Guys, ang lungkot ko ngayong araw na to. Nag-away kami ng jowa ko. Hiniwalayan ko siya, guys. Kasi guys, nagalit ako sa kanya. Kasi hindi siya nag-I love you sa akin. Kasi guys, binilhan ko siya ng chichirya, nagpapabili siya sa akin. Tapos, sabi niya sa akin, tapos pagka-uwi ko, binilhan ko na siya, binigay ko sa kanya yung pinapabili niya. Di siya nag-I love you sa akin. Sinabi niya lang sa akin, guys, thank you. Hindi niya sinama yung I love you. Tapos nagalit ako, nagdabog ako. Tapos hindi niya ako gusto. Hindi niya na daw ako gusto. Naghiwalay, nakipaghiwalay ako sa kanya. Kasi guys, ang sakit eh. Pagka-uwi mo, sasabi, sasabihin niya lang thank you, tas di siya mag-I love you. Nagalit talaga ako at pumayag siya na makipaghiwalay sa akin. Pumayag na rin ako, guys. Kasi guys, masaya ako pag sinasabihan ako ng I love you. Kayo rin naman yata eh. Pero sa akin, di ako sinabihan ng I love you eh. Nakaka-hurt. Ang sakit niyan. Tapos sinabihan niya ako, pogi, pa pangit daw ako. Grabe, ang sakit. Sabi ng magulang ko, ang pogi ko daw. Tapos sabi ng mga teacher ko, ang pogi ko daw. Sabi ng mga tito ko, ang pogi ko daw. Lahat ng kamag-anak ko, sabi ang pogi ko daw. Pero siya, sinabihan niya akong pangit. Tapos sabi din ng mga kaklase ko, pogi ko daw. Tapos tinanong ko yung nagtitinda doon, tinanong ko siya kung pogi ba ako. Sinabi niya, pogi ko daw. Di siya nag-I love you sa akin. Tapos sinabihan niya pa akong pangit. Ba't walang luwa? Kanina pa umiyak, wala pang luwa.
Ang sakit niyan, guys. Nakaka... Ang sakit na hindi niya ako in I love you. Buti pa yung iba. Hindi sabi, I love you, mahal. I love you, mahal. Pero ako, mahal, ito na yung pinabili ko sa'yo. Thank you. Di man sinama yung I love you. Sakit-sakit sa akin. Hindi niya ako sinabihan ng I love you. Pangit pa daw ako. Sabi nga ng mga tao, pogi daw ako. Sabi nila sa akin, pogi. Sabi niya, pangit. Tapos di pa siya nag-I love you sa akin. Eh di di niya ako love. Ang sakit-sakit. Ang sakit-sakit.
I'll be the best. Uh, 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 uh.